Ito na lang. This way to Marilaque. Ayun.
Hello? Hello?
Marilaque, sikat na sikat talaga. Ah, ito yung pala pinaka-shortcut, ano?
Oo, di ba?
Tarik nga lang. Ayun, oh.
Pero tama yung reference number.
Tingin ka sa likod, sobrang taas.
Oo nga.
Ha? Wala pa yun. Mga alas 6? Mga 6 o'clock yon, 6:12, 6:10 ata pumasok. Tama? Ano na lang, mag-withdraw na lang ako siguro.
Mga Harley, nagsushortcut.
I-forward mo sa akin. Pero ano yung puchero, may ano yun, may hands. Layo ah. Shortcut daw yun. Ay, dito yun.
Ah, ito yung sinasabi, ano?
Dito nga.
Ito yung sinasabing nakakatakot.
Ah, gabi. Kasi sobrang dilim.
Oo, tsaka ano, sikip po. Dami sigurong nagugulong lasing dito. Ano? Napakadulas eh. Parang dumaan tayo dito, Tart, no?
Parang nasa Daraitan. Papunta tayo Daraitan ah. Daraitan, di ba no? Hindi nga lang masyadong ano yung rough, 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 rough yun. Pero parang ghetto rin eh, no? Pero mas maliit pa yung daan.
Saka ano, maano doon, mapuno.
Oo, talagang ano, walang residential. Puro puno. Hindi sa residential, talagang puro kapunuan. Tapos walang ilaw. Ay, hindi. Oo, wala rin.
E-bike.
E-bike.
Pero dumating kanina, ano?
Dito.
Laki ng kalsada, may pedestrian lane, no? Katakot.
Diba?
Stabilizer.
Sana lang. Sabi ko, yun ka na naman. Kaya yung may utang sa akin, pag narinig yung sinasabi mo, ayaw na magbayad, akala nila totoo. Ikaw ang mayaman ka ako, sabi ko gano'n eh. Naku, bibigay nga pala yun. Baka di nailagay sa ref. O, kasi baka mapanis. Ano yun eh, lumpiang ubod, alam ko. Ay na. Sino? Papunta simbahan.
Hmm.
Looking, oh.
Ganda ah, tambayan ng ano.
Yun, ang dami na naman nila. Oh. Ayun.
Yun, oh.
Ganda.
Yun yung dam na ginagawa.
Ba't mo alam yun? Alam mo yun? Lamang! Sabay ganyan. Kaya,
Pwede, hagipin kita konti ha. Okay lang?
Sige. Yun lang po, okay lang.
Kasi isasama kita sa vlog. <laughs>
<laughs> Sige lang po, no problem po.
Hagip, hagip lang, hagip lang. Pilot. Ayan guys, yung pilot natin. Ah. Gandang lalaki. Ah. Yun oh. Ganda talaga dito pang ano, mga riders talaga.
Oh, may lubak.
Kaya pagkagabi, mahirap maispatan yan.
ayun na oh. Ganun ba yan?
Yan na.
Tatawid. Ayan pala yung welcome.
Welcome. Welcome, Boso Boso, Barangay San Jose.
Boso Boso.
Ayan. Alright.
Ito, bigla nag-text lang ko yung sana.
Nagpapagawa ng mansion.
Papagawa ng mansion. Ito po ibalot ko. Ah, ito.
Bumili kami guys ng suwa. Ito daw ang pinakasikat na suwa dito sa Antipolo.
Ay, ang laki niya. Ay, kasama yung langgam?
Ayan.
Oo, yan. Oo, dito yan. 4, 6, 6 dyan, 6. Yan. Langgam. Tapos yung isa 4. 4 ba? Ito, 4.
Sige, kuha ka lang dyan.
Isa na lang na malaki.
Maliit.
Ito, mga 3 days pa ito kakainin.
Hindi naman po kayo.
Iwan Stop!
Diyan kami kakain ngayon guys sa Cafe Una. Ito yung isa sa pinakasikat na drop by over ng dito po sa MacArthur Highway, Marilaque. Tambayan ng mga riders to guys. Ang daming mga riders dyan. Mga nakatambay sila. So guys, yung open space sa taas. Kaya masarap kumain dito. So order ka dun sa baba. Ayan, dadalhin nyo dito sa taas. Yun. Yan, pumapwesto na yung aking mga kasamahan doon. Yung parking lot guys. Ayan, oh, lapad ng parking lot.
Kasi nakakatulog ako 5 na, siyempre. Pinaka ano ko, 4 hours.